What's up mga master, Mark Music here. Tara, gala tayo mga master. El Nido, Palawan mga master. Let's go! Grabe ang view master, over the bakod. Wow. Kita yung buong ano, buong buo na ba to?
Sarap ng hangin.
<laughs>
Si Baltan, yan. Si Dipnay. Ito yung Dipnay.
Deep night tapos si Baltan, no? Oh, grabe. Ito yung tuktok ng Socorro Hills dito sa El Nido, Palawan. Anak ni Ningning. <laughs> Nakita ko na yung anak ni Ningning. Kung merong batong Ningning sa San Vicente.
Ice cream yummy.
Ice cream good. Ito yung anak ni Ningning dito sa El Nido. Yan mga master, oh. Wow! Ito yung anak ni Ningning. Twin. Twin uh, Ningning anak. <laughs> Oh. Grabe mga master, oh. Oh, dito na ako sa anak ni Ningning mga master. El Nido, Palawan. Oh, Sibaltan Beach mga master, oh. Oh my goodness.
Ganda.
Long Beach. Grabe. Oh.
Tatay dyan. Kunin ko yung motor.
Sige bro. Sige bro, sige bro. Oh my goodness. Ganda men. Sibaltan. I-rides ko kayo mga master, ha. I-rides ko kayo mga master dito sa beach na to. Punta tayo doon. Let's go! Resource mga master, oh.
Karin
Ah, Restaurant Carinderia by the Bay.
Barangay Matahimik.
Oh, Barangay Matahimik. <laughs> Ayan na pala. Gilid siya ng Barangay Matahimik. <laughs> Woo, grabe mga master, oh. Florida.
Ah.
Maraming may ganito di ba sa Florida?
Oo.
Yung mga nagmumotor, oh, grabing beach yan.
Yan, ang ganda ng bato.
Oh, ganda, oh. Wow, woo, mga master. Grabe. Ganyan yung mga foreigner mga master dito mga master. Tingnan mo. Tayo. <laughs> Tayo mga master. Ayaw nating mainitan, no? Ayaw natin mainitan.
Kumot.
Tingnan mo, naka-jacket kami.
Kumot. Kumot na kumot.
Oh, pero sila mga master, tingnan mo mga master sila, oh. Sunbath. Naka-sunbath. Yung mga <laughs> yung mga taga-ibang taga-ibang bansa mga master, naka-sunbath. <laughs> <laughs> Grabe talaga yung Pinoy mga master, no? Napakaganda mga master. Yun yung bundok na yun mga master. Anong bundok yan, master?
Ano tawag ng tawag dyan? Basta bundok.
Grabe, bundok na yan, no? Taas, no?
Hmm.
Bato lang yan, no?
Bato talaga.
Grabe mga sir, oh. Grabe. five percent mga master. Mga master, gusto ko sana magpa-picture dyan sa arko mga master ng El Nido. Kaso baka masagasaan tayo dyan mga master. So, dito lang mga master. So, nandito na tayo sa ten percent mga master sa view ng El Nido mga master. So, ito mga master, joyride ko kay mga master.
Ah, ano yun? San Vicente.
Ah. Grabe mga sir, oh. Mga master, oh. Kala mo nasa ibang bansa ako, no? <laughs> Bro, kala mo na nasa ibang bansa tayo. May jeep doon, bro. Astigo.
West Stock yun, Jeep.
Ha?
West Stock.
Astig.
Hindi na ano yan.
Grabe, galing, oh. Ang ganda ng El Nido mga sir, oh. Right, sir. Grabe, puro foreigner rin nandito mga sir. Alam mo, nasa ano tayo eh, nasa ibang bansa. Wow. Oh my goodness. Grabe mga master, oh. Grabe, overlooking yan mga sir. Grabe. Oh. Anong bato to, master?
Taraw, ang tawag dyan.
Ha?
Taraw.
Ito yung taraw.
Hmm.
Ito mga master, oh. Ice cream yummy. <laughs> Grabing ganda mga sir. So, okay bro, doon. Saan na naman tayo, master?
Ya.
Ha?
Marimagmag.
Saan yun?
Yan sa baba.
Sa ano? Beach.
Oh.
Ito si kamaster natin na Israel. Ito yung ating tour guide ngayon. <laughs> Grabe, master, oh. Basta-basta di, yung experience na to, di na matawaran to, master. Grabe, men, oh.
Oo.
Woo, twenty-five percent na tayo din sa El Nido mga master, oh.
Kaya ba na lang din?
Ito yung ibang view na naman. Sige na, diretso mo na. <laughs> Wow!
Fountains to, di ba, paggabi?
Oo. Yan po yung nawaw.
Ito na mga master, thirty percent na tayo mga master. thirty percent na tayo. Yeah.
Mamaya lubat na po.
Ano eh, dito. thirty percent na tayo. Grabe, master, oh.
Style City.
Ha?
City, Style City dito.
Star City nga eh. Oh. <laughs> Tayo lang yung hindi taga dito, no? <laughs> May Nemo dito.
Meron.
Ayan o, Nemo.
Yan o.
Nemo clownfish. Clownfish. Ay, parang ano nga talaga dito, no? <laughs> Para tayong taga ano dito, ah. Halatado hindi mga ano to, ah.
Mga turista.
<laughs> Oh.
Taga rito lang yan.
Parang ito yung pinanood natin doon kanina sa baba. Ha, bro?
Oo. Doon tayo.
Uy.
<laughs> Abot.
<laughs> Ah, bro. Malis kami mga master kasi nau nauupi <laughs> kami, master. Na nauupi kasi kami, master. Para kaming kami lang Pinoy doon, master.
Yung nakapantay.
<laughs> Nakapantalon kami punta ng beach. Mapagkamalan kaming bomber. Mapagkamalan kaming suicide bomber, master eh.
Pinalayas tuloy. <laughs>
<laughs> Maganda sana, no?
Oo.
Kaso wala eh, O P. Yung ano, yung feeling na ano.
Yung gusto mo na umalis agad. <laughs>
<laughs> Yung feeling na taga rito tayo, Pinoy, pero punta tayo doon.
Kaya nga.
Dito, punta tayo kami kanina doon.
Pero pagdating no, balik na lang.
<laughs> Balik kami kasi parang kami lang doon Pinoy. <laughs> Tsaka ano, pakiramdam namin parang kami, parang may gagawing masama tong dalawang to ah. <laughs> Hinanap namin si ano, si James Bond, di namin nakita eh. So bro, alas dos trenta ng tanghali. Init yung motor namin, tusilog, tusilog yung abot nito ngayon.
Yun lang sa video natin na to mga master. Maraming salamat sa nanonood. God bless!